Paulo Avelino, natagpuan na pinuntahan si Kim Chiu sa Showtime Studio kahit masama ang pakiramdam kanina. Wala na talaga kaming masabi sa magagandang ipinapakita ng aktor. Hindi maiwasan na kiligin ang mga humahanga sa kanila. Kapag si Paulo pala ang nainlove ng husto, hindi mo expect na magagawa ang mga ganyang bagay para sa isang babae. Hook na hook ang mga kaibigan sa taglay na kabaitan. Biruin mo, kahit masama ang pakiramdam, handang sunduin si Kimmy sa trabaho. Sino ba naman ang hindi magbibigay ng malaking tiwala kung ganyan din ang ibinibigay na pagmamahal, di ba? Ayon nga sa mga komento, isa ako sa fans ni Kim Chiu since maging sila ni Xian Lim. Aaminin ko, hindi ko gusto si Paulo noong una. Dahil maraming issue na maraming ipinapaiyak na babae at may anak na sa pagkabinata. Pero nagbago ang aking pananaw simula noong naging malapit na sila ni Kim Chiu. Based kasi sa mga past relationship ni Paulo, never siyang naging ganyan sa babae, na handang magbago para sa taong mahal niya at para patunayan na deserving ito. Kaya yung mga supporters na may takot pa, try niyo buksan ang inyong mga puso at isip. Ang mahalaga, masaya ang idol natin sa bagong love life niya. Masyado din na matalino si Kim Chiu at alam naman nito ang kanyang ginagawa. Magtiwala tayo sa kanya, pati na rin sa bago niyang boyfriend na si Paulo Avelino.